So guys, good morning! Oh, ayan. Happy Monday! Happy Linis Day! Ayan. <laughs> Charot! Ayan. <clears throat> Kararating lang namin kahapon galing Torino. So, dumating kami dito gabi na. Uh, mga, kung di ako nagkamali, nine o'clock or eight o'clock. Hindi ko na matandaan dahil talagang pagkawi namin dito sa bahay, diretso, ano na. Ayan. Oh. <laughs> Dito pa tayo. Then, so pupunta din tayo dito sa koridoryo kung saan. Hmm? Ayan. Teka lang, papakita ko. Charan! <laughs> Yan, isang basket na naman. Tapos yung mga gamit namin galing sa Torino, yung mga mga maleta namin. Hindi ko pa siya naayos. Kasi karating namin dito sa bahay talagang ano na. Tapos dito sa banyo. Mm-hmm. So, dito naman tayo sa banyo. Ayan. Charan! <laughs> Nakakaloka na. Ayan. Daming trabaho ngayon. Daming trabaho. Ang daming gagawin. Tapos, umuulan na naman. Makakaloka. Pero at least, at least meron akong gagawin ngayon kasi pag talagang ano, tunganga naman ako dito sa bahay. Tapos, yung panahon niya, naka, nakakaburing ba? Buti nung kahapon, buti kahapon talaga. Hindi mo na talaga maintindihan yung panahon, panahon niya kung springtime na ba, summer na ba, or winter pa. Kaya, yung panahon niya talagang ganun. Tapos hindi ko alam kung saan ko to, ano. Tapos yung heater, in-off na nila. Hindi ko lang alam ngayon kung binuksan ulit. Para, umpisahan ko na, <laughs> para makapag-umpisa na ako dahil talagang, paano na tayo dito, dito. Ang dami kong dinala na shoes kahapon. Kaso nga lang, hindi ko rin lang naman na, nagamit dahil sa park siya medyo uh, lubak-lubak. Mabasa yung mga damo. Yung mga, tawag dito, damo nga, damo. <laughs> Oo. Oh. So, ilalagay ko to. Yung mga binabad ko yung Huwebes. Kasi ang daming, ang daming makya yung mga damit, uniform ni Liana. Ayan. Pero hindi siya matanggal-tanggal. Ewan ko lang. Hindi ko matanggal yung makya niya. Kasi dito, kahit may makya yung mga uniform nila, okay lang sa mga bata. Okay. Pero ako kasi mas gusto ko yung uh, neat yung dam- damit niya. Okay. Ayan. Susunod ko itong mga damit ng mga bata. Kasi nga, okay. No choice ako. No choice ako maglaba pag ganitong umuulan. Pero kailangan ko lang talagang isentrifuga siya, yung talagang pigain siya para mas madali siyang matuyo, para wala ring amoy. Okay. Okay. Maya lang natin yung mga ibang decolor para hindi magkamakya-makya yung mga damit. Ito tayo dito.
So guys, dito muna tayo sa kusina. Kailangan na magluto ng pang-lunch ko dahil <laughs> talagang tsura ko. Pangmadalian lang. Kung hindi. Di ko alam kung anong lulutuin ko. Kasi dalawa lang pagpipilian ko. Yung noodles or yung spaghetti. Kasi wala akong rice ngayon. Hindi ako nakapagluto. Kahapon nga kasi galing kami sa Torino. Tamad na din ako magluto. Mayang gabi na lang ako magluto ng rice. Di ko alam kung anong uulamin namin. Kung magsasabaw kami. Oo nga pala, magsasabaw pala. Naisipan ko pala magluto ng sabaw. Buti talaga naalala ko. Kasi nga, yung panahon niya, hindi maintindihan. So, magluluto na lang ako ng yung tawag ba sa amin, yung Ilocano, yung lauya. Kaya lang muna. Mayang gabi na lang ako magra-rice. So, talagang ano pa ako. No choice ako kundi noodles. Kaysa ayoko ng, actually, ayoko ng spaghetti. Hindi ako masyado ano ng spaghetti. Hindi ko masyadong gusto yun. Minsan lang talaga. Pag madalian lang ako magluto. Ayun. Tuloy ko na lang mamaya yung gagawin ko dahil parang ano tayo.
Plus ito, yung bastoncini di pulo. Kasi nagministrone lang yung mga anak ko kagabi. Pagka-uwi namin dito sa bahay. Ayan. Meron pa naman doon prosciutto, kaso nga lang para yun sa mga anak ko. Kain na ako kasi gutom na ako. Yung maleta, dadalhin ko pa dun sa kantina. Paunti-untiin. Para, ayan. Tapos inaantok pa ako. Mamaya na lang. Tuloy ko na lang mamaya yung gagawin ko. Kain muna ako. Dahil,